Hello, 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 mga kananay. Ano na ang buhay, buhay? Andito ang kananay nyo sa hanap buhay. At maraming umaasa, marami pa tayo pinag-aaral, kaya kailangan natin bumangon kahit ayaw pa. Madilim nga ama ng kananay ako umalis, four thirty ng madaling araw. Pero dumating ako, may liwanag na. May liwanag ang buhay. Aray, charis. Ayan ang kananay nyo, ah, nagbidyo-video habang na ano kami naghihintay kami ng yung aking mga paninday ihatid, charis. At dito na nga, matapos namin magtinda ni Mister, ito kami. O, tingnan mo na si Mister, tuwan-tuwa sa kanyang makukuha galing kay Mayor na one thousand. At tinatanong ko nga siya dyan kung anong gagawin niya sa one thousand niya. Ang sabi niya sa akin, ija-Jollibee namin. Parang pwede. <laughs> Charis. Bawal na yan, Mister. Huy! Ang iyong urica, pagagalitan tayo ng ating doktora, ng iyong doktora. At eto na nga mga kananay, ang dami talagang tao. Talagang sobra-sobrang dami. At ang lawak mga kananay ng ah, ano ni Mayora. Tingnan nyo naman ang improvement ng Dasmariñas na iyan. Tingnan nyo naman mga kananay, oh, ang lawak talaga ng ano na yan. Harina nila. Hindi harina ha, arena. Okay, yan lawak na yan eh. Talagang pinaganda ng mayor ng city ng Dasmariñas. Ayan, thank you Mayor sa iyong pag-gift sa mga senior citizen at sa mga
P W D at kasama dyan ang mga single parent. Thank you, thank you at may programa kayong ganyan, Mayor. Salamat po na.
At saka mga single parents kasama pala diyan. Thank you, thank you Mayor. At talagang may, may,
may programa kayong ganyan, ikinatutuwa yan. At malaking baha, bagay yan mga kananay, ano? Malaking bagay yan sa mga senior citizen, P W D at sa mga single parent. Ulam na ulam lang, talaga namang pwede na, kasama pa ang bigas. O diba? Saan ka ba kukuha ngayon ng isang libo? Diyos mio marimar. Talagang kailangan, kailangan nila yan. Salamat na maraming maraming Mayor. At tingnan nyo naman mga kananay ang, ang kinaunlad ng Dasmariñas. Ang lawak ng kanilang ano, pwede nga dyan mag-perform ang mga artista, no? Pwede sila dyan gumawa ng uh, concert. Kasi sobrang lawak talaga niya. Ang ganda ng pagkakagawa. Para ba siyang Araneta Coliseum? Pero mas malaki siguro ang Araneta Coliseum. Pero tingnan nyo naman mga kananay ang lawak niyan.
Diyos ko, dito ko lang, dalawang beses na ako nakarating dito, pero nung una kasi hindi ko nakuha ng gawa ng ako'y nag-aasikaso ng aking lisensya. Kaya nga mga kananay, itong time na to, kinuha ko ng pagkakataon habang bininantay ko yung mister ko na nakapila para mabidyohan ko lahat. Ang lawak, binibilang ko yung upuan. At sino naman babaeng yan? <laughs> Sino yung babae na yan? Ganda-ganda niyan. Charis! <laughs> Mga kananay, hanggang dyan na lang. Bye-bye. Bukas na lang uli.